Di ako mapipigilan.
Hi guys! Nakikita niyo po ba yung hawak ko? So today's video, papakita ko sa inyo kung anong gamit niyan. Bali sa mga nakaraang video ko, pinakita ko sa inyo is spider ang ginagamit namin pambaklas ng mga salamin dito sa New Zealand. So itong pangbaklas namin ngayon ng salamin na gagamitin ko is para sa mga basag na talaga na salamin, yung hindi na makakapitan ng spider. Tawag dito is drag. Ito yung kalimitan na gamit sa Saudi Arabia na pinanggalingan ni Garjobet. Dito ay kailangan mo malakas kang humatak. Yan. Kumbaga, manual mo siyang ika-cut yung glue. So, tapos na natin i-cut yung kabilang side. Dito naman tayo sa kabila. Yung totoo, hindi talaga kami gumagamit niyan kasi ang standard talaga dito is yung spider. Kasi pag yan ang gamit, may posibilidad na madamage yung body ng salamin kapag ka hindi marunong. Kasi syempre, madadali rin ng drag. So ayan, nakikita nyo, hinahatak ko ngayon yung tools na pambaklas ng salamin. Halos same lang din sa kaganina kung ano yung ginawa. Alam niyo ba guys, nung una, naghahatak ako ng ganyan, kumapyos yung drag. Tik nasagatan yung kamay ko. <laughs> Kasi syempre, di ba, hinire ako dito as a tinter, not a autoglazer. So, sa makatuwid, dito na ako natuto ng pag-autoglazer. Actually, sa Pilipinas, nakakita na ako ng mga nagbabaklas ng salamin yung mga tito ko, pero hindi yung personal na, yung sarili ko talaga na nagbaklas ng salamin. Kasi gaya ng mga vlog ko noon is galing kami sa pamilya ng mga tinter at mga technician. So pagkatapos natin yan i-cut, papasok naman tayo sa loob para yung ilalim, kakatirin natin gamit yung blade. So sa mga nagsasabi dyan na okay lang dito yung maging tinter sa harap buhay, ito panoorin nyo ito para makita nyo kung gaano kahirap yung pagbabaklas ng salamin. Lalo yung mga basag na talaga yung kagaya nyo na hindi makapitan ng spider. Shoutout nga pala sa mga katinter ko dyan at ka-autoglazer sa company namin dito sa Australia at dito sa buong New Zealand. Lalo sa tropa ko na si Kelvin Abad na nasa Australia ngayon. At kay Brother Gerald, nakasamahan ko sa Bicol, Philippines na nasa Melbourne, Australia. Shoutout sa iyo, Gar! So mabalik tayo sa ginagawa ko. Ayan, nakikita nyo. Tinatabasan ko yung ilalim, kinakat ko yung glue para bumitaw na yung salamin ay sana all bumibitaw. Pero yung mga glue, hindi sila basta-basta bumibitaw, so kailangan lagyan ng pwersa. Then kapag ka ganyan ginagawa mo, kailangan may suporta ka sa ulo, may sombrero ka or bonnet. Then titingnan mo rin na maigi yung hawakan mo na salamin kung ano kasi matatalim yung salamin eh. Kasi syempre masusugatan ka, di ba? Sa Pilipinas, pag mga ganito ang ginagamit is kable lang, kable ng preno.
Yung preno ng bike kasi yun ang nakikita ko noon eh, na gamit nila. So dito, ayan, ang gamit is drag saka meron din kami parang kable, di ko alam kung anong tawag eh. Yun naman ay ginagamit namin kapag merong tulo yung windshield. Halimbawa, nakabitan namin yung windshield ngayong araw, tapos the other day, meron siyang leak. Yun yung ginagamit namin kasi yun safety para hindi mabasag yung salamin. Hindi siya mag-crack. Kasi pag spider, may posibilidad na mag-crack. Ayan na guys, natapos na natin yung mga glue sa salamin. So tatanggalin na natin yung salamin. Para sa akin, ang ganitong trabaho sa una is mahirap, pero pag nakuha mo na, siyempre ganun naman talaga sa una mahirap ang trabaho. Walang madaling trabaho. Walang easy money. Lahat pinaghihirapan. Fast forward tayo guys, yan yung ikakabit natin na salamin. Bali, na-prepare ko na rin siya. Then, nalagyan na rin na activator yung body ng salamin. Then, lalagyan na natin siya ng sealant. So, ang gamit pala natin dyan na tools is sealant gun na automatic. Then, lipat naman tayo dito sa kabila para lagyan ng sealant. Next niyan is lalapat na natin yung bagong salamin. Bali, sa paglapat pala ng salamin, ayan, nagpatulong ako sa kasama ko na si Glenn. So, ayan yung kasama ko dito sa branch. Ako lang yung nag-iisang Pilipino. Kasi dito sa company namin, kada isang branch is isa lang Pilipino. Ewan ko lang sa ibang branch dito sa New Zealand o sa Australia kung ganun din. Na kada isang branch is isang Pilipino lang. So ayan guys, nakita nyo, nakalapat na yung bagong salamin natin. Bali, today's video nakita nyo yung ginagamit namin na isang tools na tawagin ay drag. Hindi yung pinagbabawal na alam mo na. So, pakita ko lang sa inyo, yan yung finished product. So, yan guys, okay na. Maraming salamat, geng geng!